Kabit, kung gusto mong magtagumpay sa buhay, simulan mo na. Di kusang dumarating yan kung di mo sisimulan at gagawin. Tulad ng pagbibisikleta, dadaan ka muna sa matinding ensayo at pagsubok bago ka magiging champion. Madadapa ka, masusugatan, pero kailangan mong bumangon at lalaban muli. Huwag mawalan ng pag-asa hanggang maabot mo ang inaasam-asam mong tagumpay. Magtiwala ka lang sa sarili mo. Kakawala rin sa huli ang nakatagong kakayahan mo. Ikaw lang ang makakagawa sa sarili mo na magiging isa kang champion at tagumpay sa buhay. Tulad nga sa pagbibisikleta mga kabits, nagsimula lang kami sa isang exercise hanggang nagiging hobby na namin, hanggang sa sumasali na kami sa mga fun bikes, mga bike races sa iba't ibang lugar sa Cagayan at Isabela mga kabits, hanggang sa nagkaroon ng friendship game ang mga hospitals at ang aming opisina. At dyan mga kabits, hindi natin inaasahan na tayo ang itinanghal na champion. Salamat sa panunood mga kabits. Sa susunod na video, please like and share.